Magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan at mga kapatid. So sa thumbnail pa lang po ninyo makikita dyan, bakit po sa Iglesia ni Cristo tahasang hindi pinapayagan na ang babae ay magturo o mangaral. Sa amin po kasi bawal po yan. Kasi ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos po ay dapat po talaga may karapatan ang magturo po niyan. Gaya po ng nakasulat po sa Biblia na paano silang magsisipangaral kung hindi naman po sila isinugo. Nakatala po yan sa Biblia. So sa amin po ng mga Iglesia ni Cristo, wala pong tinatawag na pastora. Ano po? Wala pong tinatawag na pastora. Sa iba kasing relihiyon, may pastor, may pastora. Ang pastor lalaki, eh siyempre. Ang babae naman po, pastora ang tawag sa kanila. Siguro itong pastor, asawa po ng pastor, ay siyempre naman. So, pero bakit po sa Iglesia ni Cristo hindi po pinapayagan na ang babae mangaral, magturo? Ano po? Bakit hindi pinapayagan? Ito lang po yon, mga mahal na kababayan, may ibabahagi po ako sa inyo, may i-share po ako sa inyo. Bakit po hindi pinapayagan kailanman sa Iglesia ni Cristo na ang babae po ay magturo o mangaral ng salita ng Diyos? Magbitbit ka o magdala ka ng Biblia, tapos pupunta ka doon sa pulpito o di kaya sa tribuna at magwawali ka doon. Kasi sa ibang relihiyon po, sa totoo lang, sa ibang relihiyon, aminin man po natin sa hindi, may mga relihiyon po na pinapayagan na mangaral ang babae. Hindi lang po sa pulpito o sa tribuna nila pinapayagan. Makikita pa po natin napakarami po maging doon sa mga bus station, sa mga lansangan, sa mga kalsada, may bit-bit pong Biblia. Ano po? At nangangaral ng salita po ng Diyos. Kaya sa pagkakataong ito ay malalaman po ninyo bakit sa Iglesia ni Cristo ay tahasang ipinagbabawal po yun. Bawal, bawal, bawal. O, para po mas maintindihan po ninyo, basahin po natin ang talata ng Biblia. Ito po, ibabahagi po natin sa inyo.
Okay po, andito na po tayo. Nakikita nyo po dyan sa screen po natin. Ano po? Unang Timoteo 2:11. Eh, ipabahagi lang po natin. Hindi po tayo nagtuturo ha. Nagbabahagi lang tayo. Ayan o, babasahin po natin. Sa unang Timoteo 2:11. Nakalagay po dyan, ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagpapasakop. Ano raw po ang nakalagay sa Biblia? Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Letra por letra. Mag-aral na tumahimik. May nakalagay po dyan bang mag-aral na magturo? Wala po. May nakalagay po ba dyan na mag-aral na mangaral? Wala po. Ang nakalagay po dyan, mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Eh, itutuloy pa po natin, mas matindi po itong pangalawa, yung 12. Ngunit, ayan, hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo. Ano raw po? Hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Kaya nga po mga mahal na kababayan, sa amin, ipinagbabawal po, tahasang ipinagbabawal na ang babae ay magturo o mangaral. Hindi po katulad ng ibang relihiyon na abay, may pastora, di ba? May nagtuturo. No, di ba? May nagtuturo. So, ang nakalagay kasi diyan na ang babae ay dapat mag-aral na tumahimik ng may buong pagkapasakop. Hindi ko pinahihintulutan na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Kaya nga, utos talaga ng Diyos na ang babae magpasakop sa lalaki. Sa totoo lang dati, wala namang hinirang o pinili ang Panginoong Hesukristo nang nasa lupa pa siya na apostol na babae. Wala po. Yung 12 apostol ay lahat puro lalaki. Kaya nga, bawal na bawal po yun. So, ngayon, sana maintindihan po ninyo ang pinakapundasyon ng pananampalataya po ng Iglesia ni Cristo. Letra po, letra po, lahat ng utos nakalagay po sa Biblia. Na po, wala pong naba.
Okay po. So, sana naintindihan po ninyo kung bakit ganun po sa Iglesia ni Cristo. Hindi po pinapayagan na maging ministra or pastora ang babae. Kasi nga, may nakalagay po dyan sa Biblia na ang babae ay matutong tumahimik at magpasakop. Ano po, magpasakop sa lalaki. Matutong tumahimik. Hindi ipinahihintulot na magturo. Kaya nga po wala po talagang babae sa Iglesia ni Cristo na nagtuturo po ng salita ng Diyos. O yung naging ano ba, yung magtuturo ka, mangangaral ka ng salita ng Diyos, bitbit mo ang Biblia. Wala pong ganon. O, siguro kung sa kabataan pwede pa. Ano po, kung sa kabataan na turuan ang maliliit na mga bata ng babae, eh common po yun. Talagang pwede ipinahihintulot po yun. Pero kung yung mangaral ka ng salita ng Diyos, sa kababayan po natin, bawal po yun. Ipinagbawal. Kasi nga may nakatala sa Biblia, hindi pwedeng mangaral ang hindi isinugo. Ganon po yun. So hanggang dyan na lang po muna. Sana naliwanagan po kayo. Wala naman po tayong pinaparinggan po ha. Wala po tayong pinaparinggan. Inihahambing lang po natin. Ikinukumpara natin ang isang relihiyon sa isang relihiyon. Bagaman siguradong may matatamaan, pero hindi po kayo pinatatamaan. Ano po? Kinaklaro lang po natin, nililinaw. No? Nililinaw natin ang kaibahan at ang aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Na ang ibang relihiyon, tahasang hindi nila alam yun. Hindi nila alam, kaya nga nangangaral sila. Kaya andito tayo para ipaalam sa kanila yun. So, nag-share po tayo ng pananampalataya po natin. So, hanggang dyan na lang muna at maraming salamat.